Lindsay De Vera nilabas ang resulta ng DNA test ng anak niya kay Dingdong Dantes. Sa isang hindi inaasahang pag-amin, inilabas ni Lindsay De Vera ang resulta ng DNA test ng kanyang anak kay Dingdong Dantes. Ang naturang balita ay agad na nagtrending sa social media at nagdulot ng malaking pagtataka at ekspekulasyon sa mga netizens. Matapos ang mahabang panahon ng pagdududa at pangungulila, nagpasya si Lindsay na tapusin lahat ng haka-haka sa pamamagitan ng paglantad ng resulta ng DNA test. Ang kanyang pagpapahayag ay agad nagbigay daan sa sari-saring reaksyon mula sa publiko. Habang ang ilan ay nagpahayag ng kanilang suporta at paghanga sa tapang ni Lindsay, mayroon ding mga nagpakita ng pag-aalala at simpatya sa kanyang pinagdadaanan. Ang balita ay nagdulot din ng pag-iisip at pag-uusisa sa likod ng mga kaganapan sa buhay ng mga kilalang personalidad sa showbiz. Sa gitna ng mga reaksyon at tanong ng publiko, ang pinakamahalaga ay ang kapakanan ng kanilang anak at ang pagkakaroon ng kapayapaan at katahimikan sa pagitan nila Dingdong at anak nito kay Lindsay De Vera.